Si Moira Rachelle Bustamante de la Torre ay isang kilalang Pilipinang mang-aawit at manunulat ng kanta na ipinanganak noong November four, nineteen ninety-three, sa Olongapo. Mula sa isang pamilyang mahilig sa musika, nagsimula siya bilang isang voice artist para sa mga corporate jingles at theme songs. Noong twenty thirteen, sumali siya sa The Voice of the Philippines, na naging daan upang mailabas niya ang kanyang unang E P na pinamagatang Moira. Kumusta? Maligayang pagbabalik dito sa aking channel. Ang channel kung saan tinatalakay ang mga artista at singers noon at ngayon sa tulong ng Artificial Intelligence at syempre, karagdagang research. Kung first time mo palang bumisita dito, isang munting request mula sa inyong lingkod. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para sa mga susunod kong upload. Ngayon pa lang, pinasasalamatan na kita. Ang kanyang malaking tagumpay, maliban sa unti-unti niyang pagsikat ay dumating noong twenty seventeen ang kanyang bigyang buhay ang kantang Titibo-Tibo sa kompetisyong Himig Handog, na nagwagi sa naturang patimpalak. Ang tagumpay na ito ay sinundan ng kanyang debut album na Malaya noong twenty eighteen, na nakatanggap ng walong beses na platinum certification noong twenty twenty. Sa personal na buhay, ikinasal si Moira kay Jason Marvin Hernandez noong January twenty nineteen. Gayunpaman, noong May twenty twenty-two, inihayag ni Jason ang kanilang paghihiwalay, na may pag-amin ng kanyang pagtataksil sa kanilang pagsasama. Madami ang nadismaya lalo na ang kanilang mga fans na walang sawang sumusuporta sa kanila. Matapos ang kanilang paghihiwalay, lumutang ang mga kontrobersya na nagsasabing si Moira gamit ng ghostwriter para sa kanyang mga kanta. Noong May thirty, twenty twenty-three, sa pamamagitan ng isang pahayag sa Instagram, mariing itinanggi ni Moira ang mga akusasyong ito, binigyang diin na kailanman ay hindi siya nagtaksil at ang kanyang mga likha ay tunay na sumasalamin sa kanyang mga personal na karanasan at emosyon. Bukod dito, noong twenty twenty-four, napabalita ang kanyang paghihiwalay sa kanyang matagal ng record label na Cornerstone Entertainment, na nagmarka ng isang bagong yugto sa kanyang karera bilang isang independenteng artist. Kamakailan, may mga sabi-sabi na siya ang dahilan ng paghihiwalay nila Sam at Katrina dahil sa isang videong nagpapakita na pang-i-snob ni Kat kay Moira. Totoo man ito o hindi, huwag sana tayong manghuhusga basta-basta ng walang batayan. Ano't ano paman, lalabas din ang katotohanan. Maraming salamat sa iyong pagtangkilik. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong content. Hanggang sa muli.